Tire repair, eto tire repair din to. Eto ay pick up truck sa Sierra to. Ito yung kanyang size. two eighty-five forty-five twenty-two. O eto, dinala na sa ibang dinala na sa ibang tire shop to. Ayan o, yung sa ano siguro to, sa Fountain Tire, Canadian Tire o kaya Kal Tire. Pero tinanggihan nila to. Din, dinala dito sa aking shop. Ayan o. O, nilagyan na nila ng ano to, ng palatandaan na yan yung pako. Dito kasi, uh, eto unang-una, ayan o. Ah, ano na to, kalbo na to. Tapos manipis na rin. Ah, hindi na ni-repair doon sa mga malalaking tire shop. Tapos dito, pag andito, pagpalabas, hindi na nila nire-repair. Papasok lang dito. Papasok. Dito lang yung nire-repair. Dito ay tinatanggihan na nila. Pero bago ko gagawin to, tinawag ko muna sa may-ari na gusto niyang pa, ano, pa-repair for the meantime lang daw. Pero meron kaming waiver dito. Once na may mangyari sa kanya, wala akong pananagutan dyan. Bibili din daw siya ng bago. Ayan. For the meantime. Kaya uh, itatay repair ko siya.